idol ito 3-5 oh kay boss uh, Nelson 3-5 3-5 Ano black line ito, boss? Boston. Boston. Kay Boss Nelson. idol. 3-5. Ayan, dyan. Ayaw mo tangga. <laughs> Nag-lock. Nag-lock siya. Ayan. Three five, three five. 35 idolio. three five boss. Three five 35. three five. Three five ma idolio. Three five, three five nga. ko idol, GK <coughs> <Hey>, boss Nelson, <coughs> yeah. hey, boss Nelson. 4 <coughs> hey, <coughs> Yes, kaya na no, sa tanong bahala niya. Siya kasi. Alang ng mo boss. Naka-ito. Ako yon. Ako. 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 Black Ako. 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 Black Okay. 4-5 lang po. 4-5 lang mga boss. Holy oh, do. Black na black na naman to. Black McCray kay Boss Terry. Terry? 4-5 lang kay Boss Terry.

Domni Idol, Ghost Five K. Dom sa Dom. <coughs> eh, oh. Eto, Black Macrae ni Boss Ferry, 4-5. Ah, solid Oh. Buah na idol? Buah na? Uh, one year. One year na daw. Oh, solid na to. Wolf's ni Boss Perry Jack McRae 4-5 lang oh solid na solid yan solid oh Eh, boss Perry yan, mga idol. Ito, 4-5. Oh, 5 boss Perry yan. Idol, oh. 2-5 uh, lang, mga idol. Kanawayo oh. na, no. Ah, so walang number to. Eh, boss yun. 2-5 lang, 2-5, mga idol. Kanawa yun. Dito ko lang mga na. 2 lang. Ito Alam. Grey, kaso hindi ko alam yung presyo nito Grey kaya yata 4-5 daw Ah, dalawa na? Oo, oh, hindi mura 4 daw, daw pala to Mga idol Ay Boss Jun Kaso walang number to si Boss Jun Walang number 4 dalawa raw mga idol so, Walang mura na to Ito, 4, 5 dalawa Or five dalawa mga idol. Five dalawa mga idol kay Bosyon. Nasa walang Member. Ini tuh, ini. Idol, 2-5 lang, 2-5. 2 3K? k daw ka idol. <laughs> Evo skin. 2 <laughs> Mga 6 lang daw to mga idol Kay Boss Ken to 1,600 lang oh Kay Boss Ken Mura talaga dito Kay Boss Ken 2,000 <minkan> <minkan> daw mga idol oh Kay Boss to 2,000 Ngayon, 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 guys gold 2 libya 2k daw ito mga idol ayun o no? ang Al likod ko Apat. 4 4 daw mga idol 4 ang laki ah ang laki nito 25 so, talaga ang mga ano, nito 4k daw 4k Lang rin. 4K lang 'yan. porkey Tao Ay, magaka. to 4K. 4K. 4K idol. Oh, ay, guys, uh, White Choco. 4 pala. White oh, Choco. Okay, Solid na? ang katawan niya, mga idol, tangkad 'o. Oh. 4K White Choco, 4K lang. dalawang libo, lang to kay Boss Rod. Pwede Pwede, pwede. Okay. lang ito mga boss, okay. <laughs> <Wait>. 5. <laughs> 5 lang kay Boss Rod. <laughs> Ito, 1 lang mga boss. Kay boss rod to, 1-5. One, one five lang mga boss, one five. Hey boss Rod.